Yes, tama kayo ng nabasa. Ang vlog na ito ay tungkol sa price reveal ng aming mga binili dito sa aming tiny home. Bakit ko nga pala gagawin to? Dahil kagaya mo, nagtitipid din kami at kailangan natin i-track kung nakamagkano na tayo sa mga ginastos natin. Alam ko hindi lang ako. Feeling ko kayo din sa mga may bahay na at sa mga provider ng bahay nila, no? Na nakamagkano ka na kaya sa mga pinagbibili mo, no, sa bahay. Pasensya na pinagpapawisan ako, sobrang init kasi talaga. Whew. Ah. <laughs> Yes, may aircon na tayo, kaso hindi magamit. Malalaman niyo yan mamaya, no? I-reveal natin yan mamaya. Tingnan natin kung may mahanap tayong twenty-one pesos dito sa mga gamit namin kasi mag-start tayo dito. Nabili ko to sa Indonesia. So, nabili namin to sa halagang forty-one thousand two hundred thirty-two and ninety-five cents. Mahal, no? Ito yun. Pag kinonvert, ang lagayan naman ng aming utensils na pangluto ay ito. Nabili namin to sa Venice. Wow, puro ibang bansa. <laughs> Hindi, Venice Mall dyan sa Taguig. Ang price nito ay two hundred forty-nine pesos. Kita ba? Yan. two hundred forty-nine pesos. Ayan. Lagayan siya niyan. Galing talaga ng asawa ko na yan. Dito naman tayo sa utensils, no? Actually, ano siya? Ang tawag dito ay cutlery organizer. Yan siya. So, ganyan siya, no? Ang alam ko, lagayan to ng kutsilyo. Ang ginawa namin ni Abby, since gusto nga namin makatipid. So, ito, nabili lang namin ng forty pesos. Uy, malapit sa twenty-one pesos. Uy! Ito din ay from IKEA. Set na yun nabili namin. So, nabili namin siya ng one hundred fifty pesos. So, meron din tayo ditong tongs. Nabili namin to sa IKEA. Kaya, halika, saglit. Dali. Ha, ikaw. Madalas ka ba magluto sa inyo?
Minsan.
Madalas ka dyan. Madalas ka ba magluto sa inyo?
Hindi.
Ah, wag ka na. <laughs> Ito, madalas magluto.
Oo.
<laughs> Tignan mo nga to. O, kunyari, magtotong ka. Try mo.
Ang tigas.
Hindi, oh, di ba? Ang tigas? Oh, ang tigas. Wala akong ano dyan, ha? Oh.
Ba't ba natin ito binili?
No, hindi ko rin alam.
Kasi, hindi, kasi aesthetic.
<laughs> Mura. Steady. <laughs> So, itong mga hanger na to ay nabili niya din sa marketplace. So far, matibay naman siya. Okay siya sa akin. Like, parang pwede niyang isampay kung mga tatlong damit na. <laughs> O A. Marami siya, one hundred pieces siya, no? Binili ni Abby. So, kahit mag-ipon kami ng tatlong buwan ng damit, masasampay nito lahat. Tapos, meron kaming lagayan. Ito, pakita ko sa inyo guys. So, ito yung cabinet namin. Yan, mini cabinet. Pero hindi namin siya pinasukat talaga. Yun nga yung mali namin, no? So, dapat pala, kapag magpapagawa ka ng mga kitchen ganito, dapat ka-size ng mga gusto mong bilhin sa IKEA. Sa IKEA kasi mura eh.
I-reveal ko din sa inyo yung pinaka nagpa-aesthetic nitong bahay, which is yung tiles. So yung tiles na bili namin siya sa, hulaan nyo, no? Hindi sa Wilcon. Ah? Hindi rin. Ay, hindi din po. Sa Facebook Marketplace. After one year, i-review natin to, no? So far ngayon, okay naman siya. Madali siyang walisin. It feels like tiles. <laughs> Ito din, binili din namin tong tiles sa kanya. Glossy white yan. Pakita ko lang sa inyo pag may ilaw. Ah. Oh, di ba? Sobrang daming ilaw dito, guys, sa bahay namin ni Abby. Ito, ang cute nito. Ito ay pangluto namin. Ang cute ng kulay, di ba? Para siyang pink. Mura kasi siya eh. Mura siya. Nabili namin siya. Set siya, guys. Ayan, ayan yung set niya. So, nabili namin siya for hulugan ng seven thousand pesos. Lahat na to. Ito, nabili niya lang sa TikTok to. Ang bili niya lang dito ay lagayan siya ng mga onions, gulay, kahit ano mga pwedeng ilagay dito, no? Ay, galing talaga ng asawa ko. Kung wala siya, feeling ko ang gamit ko lang ay kama at T V. <laughs> Ito guys, maganda tong papakita ko. Feeling ko magugustuhan niyo to. So bumili si Abby ng ganito. Ewan ko kung kami lang, pero kami talaga ni Abby, mahilig kami maghugas ng kamay. Ang bili niya dito ay four fifty. So marble siya guys. Yan. Ayan ang tunog, no? Dalawa yung binili niya, nandun yung isa sa... At feeling ko nagagandahan din kayo dito sa mga lights lights na yan. Sabi ng asawa ko, ang tawag dyan ay cove light. Cove light na to ay nabili namin sa Wilcon, no? Ito maganda sa Wilcon. Hindi ako nakilala doon or hindi ako nakilala as Kevin. Talagang todo assist sila sa akin kung ano yung magandang, magandang light, magandang size. Sabihin mo lang kung ano yung size and sila na yung bahala sa'yo. Ito bro, this feeling ko hindi nyo masyadong ano to, ginagamit to sa panghugas. Pero meron kami ditong dish brush. Oh, meron kayo nun? Mm. Nabili namin sa IKEA worth sixty pesos. Ito naman ay binili namin sa Sanitori. Ang tawag dito ay dish drainer. Ah, malaki siya guys. Isa't kalahating dangkal. So ito ay lagay ng tubig. Hindi pa namin nilalagyan ng tubig ni Abby. Nabili namin sa IKEA to at ang isa nito ay three hundred pesos. <sighs> Mahal pala na ito. I know. Hindi, ako kasi, yung unang kita ko dyan, syempre kakapasok mo lang ng IKEA, no? So, nakita ko kaagad, ay, ang ganda nito. Ay, three hundred pesos. Ay, parang ang mura nun. Medyo mali ako ng bili dyan kasi may mas mura pa pala. Kagaya sa Nitori, sa Shopee, sa TikTok. Feeling ko, wag niyo akong gayahin. <laughs> Pero, after nun, nag-canvas na kami ni Abby. So, yan ang pinaka-importante sa mag-asawa nun. Nagka-canvas bago kayo bumili. Meron kami ditong glass. Ito talaga guys, ano talaga, ano talaga to, mura talaga to. Kasi twelve pieces, no? Binili namin din siya sa IKEA. twelve pieces for six hundred ninety pesos. Sarap nun.
Merienda!
Tapos meron din kami binili na wine glass, no? Itong wine glass na to ay... So yun guys, meron tayo ditong binili sa marketplace. Ito, yung lababo. Aesthetic siya, kulay black. And kasama nito, ito, uh, ito, nahanap ko siya sa halagang three thousand nine hundred. Ngayon, naging four one lang siya dahil nagpasama ako ng soap. Hindi nga lang siya nagagano, nabababa. Pero nagagalaw siya. Okay pa din siya sa akin. At pwede ko siyang palitan ng ganyan. Pag ganyan. Maingay, tahimik. <laughs> Since sink to guys, marami ako nababasa na kailangan mo talagang mag-invest sa sink. Kung mahal man yan, basta sobrang tibay, eh bilhin mo na. Dahil sink, no, mahirap siyang tanggalin, unang-una. Yan ang isa sa mga pinaka-araw-araw na ginagamit, no. Kailangan mo talagang mag-invest dyan. Pero in one year, i-review ko yan. Tingnan natin kung maganda talaga yung quality niya after one year, no. So meron kami ditong coaster. So yung coaster, importante din siya pag marble yung ano nyo, table nyo, kasi sa mga mainit na kape, sa mga malalamig na ano, syempre babakat yun, no? So kung ayaw nyo bumakat, kailangan nyo ng coaster. So ito guys ay, uy, kailangan din namin to para hindi rekta doon sa table, no? Ayon sa asawa ko, kaya kami bumibili ng mga ganito, no, para protektahan at para tumagal yung marble table namin. Gusto mo makatipid, syempre dun ko sa kailangang tumagal, no? So, dalawa yung binili namin, worth three hundred pesos isa nito. Alam ko nabili namin to sa market market eh. Medyo mahal siya, medyo mahal siya. Hindi, hindi medyo mahal. Mahal talaga siya. Hindi ko inasahan na mahal pala yung mga ganito. Meron nga ako nakitang ganito eh. Worth nine hundred pesos. Ha? nine hundred. Tadan! Ayan! Yan guys, tignan mo ang gilid. Oh, ganda, di ba? Pang! Ayan, siya nag-design yan. Free lang yan, free. Pero ito, binili ni Abby ng pagkakaalala ko mga ano yan, mga three hundred pesos ata yan.
Oo, sa Uratex.
Uratex yan. Tapos ayun, two hundred pesos. Ito din, nabili mo ng five hundred pesos ang mahal. <laughs> Pasensya ka na, may bake kang asawa ko, no? Kaya hindi siya makasama sa vlog.
Yes! Tapos na rin naman.
Tapos ka na rin.
Kakatapos ko lang. Kaya ayun.
Ah, ayan. Ang asawa kong bumili nito. Ang ganda, no? Ang ganda. Hindi pa niya pina-final look yan. So, magkano to, asawa ko?
Yung olive tree, bale one thousand four hundred ninety-nine siya.
So, ito yung ano.
Siyempre, abang-abang tayo ng sale, di ba? Naka-sale sila nung time na yan. Pero ang original price niya ay two thousand four hundred ninety-nine. So, parang two five din.
So, guys, kailangan ko lang ipaalala sa inyo na itong, uh, itong mga pinagagastos natin, ito yung mga pinagbibili namin ay nakaayon sa design na gusto namin, no? Medyo sumakit yung ulo namin ni Abby dito, no? Mahirap din talaga siyang gawin. And nakaka-enjoy dahil pipili ka ng mga gusto mong gamit sa bahay. And so far, ito yung mga pinakamurang nabili namin. Ito yung mga pinaka-pinakakaya ng budget namin, no?
Hindi ko isasama itong PlayStation kasi regalo ng asawa ko. Wedding gift siya. Ang bili namin dito, set na siya. Yan, may speaker pa. Ang ganda niyan guys. Ang ganda nung... Ang bili natin dito, isa to. Isa to sa pinakamahal na nandito sa bahay. Ito ay nagkakahalaga ng... Ready ka na?
Hindi pa!
<laughs> Ready ka na?
Sorry. O A.
<laughs> Ready ka na?
Hindi pa!
<laughs> Hindi ba? thirty-nine thousand pesos. Ito ay pinaka-importante, no, sa mga maliliit na spaces. Upgraded na yung umiistorbo sa atin, guys, no? Ang tawag dito, exhaust.
No.
<laughs> Ano?
Range hood.
Range hood exhaust. <laughs> So ito, guys, ang bili namin ni Abby dyan sa Wilco namin binili, five thousand nine hundred fifty-five. Nakikita nyo guys, kailangan talaga namin yan. Mahal siya, mahal. Pero papansin nyo, ito yung kama namin. Ito yung lutuan. So, so ito lang yung pagitan, no? Mas lalong mangangamoy kami kapag hindi kami bumili ng range hood. Hindi namin siya magamit kasi nga, ito din yung pinakamali din namin. Kasi binibenta siya. So, ang gagawin na sa binibenta, bibilhin. Kami ni Abby, bumili kami sa Facebook Marketplace. Ang transaction naging smooth naman and hindi naman scam yung mga nangyari. Dineliver kaagad dito and nung kinabit na siya, dun lang nalaman na defective ang aircon. Nag-request kami ng replacement for that, kaso nga lang till now, wala pa siya. July thirteen, nandito na yung aircon. And anong date na ngayon? August nineteen na. <laughs> Wala pa rin, no? Nag-request na kami ng replace, may pumunta na dito lahat-lahat, and okay naman kami sa customer service ng Daikin, kaso nga lang, yeah. May papayo ko lang sa inyo ay feeling ko mas okay pa rin bumili sa mga like iba't ibang stores na alam natin. Mas okay siguro yon dahil mas madali sigurong mapalitan dahil nga syempre may pangalan. And eto may pangalan din naman sila pero hindi ko lang alam kung bakit matagal, no? Siguro dahil matagal din talaga ang pagre-replace. Sa amin lang syempre, parang sa customer medyo unfair lang. Binili mo siya ng buo pero hindi mo naman nagamit, di ba? Syempre feeling ko, feel nyo naman ako, no? Kaya hindi pa kami makatulog dito dahil syempre sobrang init ng panahon, no? Syempre kailangan mo din i-consider yung budget mo, no? Kung ano lang yung kaya ng budget nyo, huwag yung pilitin ng pilitin. Dahil pag pinilit nyo yan, eh, magigipit kayo. Hindi rin biro ang mga gastos ngayon. Kung magkano na yung mga pagkain, yung mga kung ano-ano man, and sa hirap ng buhay ngayon, eh, wala nang mura, wala nang libre. Kailangan mong budgetin yung pera mo para sa sarili mo, para sa inyong mag-asawa. Marami kayong kailangan i-consider kapag nag-asawa na kayo. So, ang malaking tanong ko lang, meron ba kayong nakitang twenty-one pesos sa mga gamit? Wala, di ba? <laughs> Kasi hindi kasya ang twenty-one pesos.